Ano bang pinagmamalaki mo? Kung paano mo dinukot yung asawa ko? Kung paano mo pinutol yung daliri niya? O baka naman yung panggagahasa mo sa kanya ng paulit-ulit? Yung bang pinagmamalaki mo?
Hindi na ako yung dating Leon na yun. At handa ako patunayan kay Cristy na pinagsisisihan ko lahat ng kasalanan ko sa kanya. Araw-araw akong babawi sa kanya hanggang sa mapatawad niya ako.
Yan pala yung pagkakaiba natin. Kasi ako pinatawad na niya ako. Kanina tinatanong mo kung anong mga nagawa ko para mapatunayan kung mahal ko siya. Ang dami. Tinanggap ko pa rin siya kahit nalaman ko nagsama kayo sa kuta ng 4 na taon. Yung dinadala niyang bata, handa akong panagutan yun. Handa akong kilalanin yun kahit hindi yun sa akin.
Huwag na tayo maglokohan, Jordan. Hindi ako naniniwala na kaya mong mahalin ang anak ko. Sinasabi mo lang yan ngayon. Pero hindi magtatagal, lalabas din yung totoo. At kapag nangyari yun, napagtanto ni Cristy ang lahat na hindi mo kayang panindigan ang pangako mo, ano kaya mararamdaman niya? Sa tingin mo, magugustuhan ka pa rin niya? Doon na magsisimula ang pagkasira ng relasyon niyo at sasamantalahin ko yun na bawiin ang asawa ko.
Tarantado ka. Ayaw mo kami tantanan ng asawa ko. Itong tatandaan mo ha. Kahit na makalabas ka pa dito, hindi hindi ako papayag na guluhin mo pa kami ng pamilya ko. Magkakamatayan tayo bago ka makalapit kay Cristy.
Hindi ako natatakot sa'yo. Magkakaanak na kami ni Cristy, kaya determinado ako na mabuo ang pamilya ko. Kaya sabihin mo ang gusto mong sabihin, pero hindi mo ako mapipigilan na bawiin yung asawa ko.
Sa ano?
Sir, tapos na kami dito.